The Last Supper. Rica's Points of View. Tila isang batang hayok sa candy kung halikan ako ni Simon. Ako ang matamis niyang lollipop. Hindi siya magkanda o gaga kung saan ako hahalikan sa mukha, leeg o labi. Palipat-lipat ang mga kamay niya sa boobs at puwet ko. Obvious na obvious siya. Kanina habang pinagtatalunan namin kung mag stay ba si Simon o hindi, binulungan ko siya na hintayin ako dito sa kubo. Kaya lang ang tigas sa likod nitong papag. Bahagya ko siyang inawat. Virgin ka pa ba? Natigilan siya at napakagat labi. Medyo sumimangot pa siya. Ganun ba ka-obvious? I give him one quick smack. You're so cute. Mabilis akong pumaibabaw sa kanya. I'll do you. Abby's points of view. Iniangat ni Kristel ang lid ng kaldero. Luto na itong pasta. Kumuha siya ng strainer at inihalo ang white sauce. Ang sarap ng amoy. Nakakagutom. Kinupit ko naman ang sachet ng iced tea saka ibinuhos ang powder sa pitsil. Kasya na kaya itong groceries natin for 3 days? Oo naman. Ang dami-dami kaya. Kahit hanggang isang linggo pa tayo. Uy, wag naman. Mamimiss ko yung mga anak ko. Nilagyan ko ng yelo ang malamig na tubig. Paano ko kaya sila matatawagan? Pasensya ka na ha. Ipinunas ni Kristel ang mga kamay niya sa suot niyang apron. Alam mo na medyo bundok pa dito. Pero minsan swertehan, nagkakaroon ng signal. Napalingon kami sa tawa nina Lindsay, Maricar, at Grace habang naglalaro ng board game sa lamesa. Snakes the Ladder yata. Napapapalakpak sa tuwa si Lindsay. Ha ha ha, nakagat ka ng snake. Baba ka. Nakakaasar. Ang haba pa ng buntot. Samba ko lang mukha ni Maricar. Napatawa si Grace. Hala, Block 4. Mukha namang nalilibang sila sa paglalaro. May dahilan nga siguro kung bakit walang signal dito kasi kung meron, baka kanya-kanyang Facebook at game sila. Walang nag-uusap. Gadget ang kaibigan. Napansin kong kulang kami ng isa. Nasaan si Rica? Rica's points of view. Mga ilang minuto rin kaming nakatingin sa kisame habang hinahabol ang mga hininga namin pagkatapos ng pinagsaluhan naming maalab. Natagpo. Nang medyo nabawi ko na ang lakas ko, pinulot ko ang aking mga damit at nagbihis na. May mga kailangan pa akong gawin. Aalis ka na. Muntik na akong matawa. Yung tono kasi ni Simon ay para siyang batang iiwan ng nanay. Yes, baby boy, baka hanapin na nila ako. Pagkadampot ko ng blouse ko, bigla akong kinabahan. Nakiramdam ako sa paligid. Tila may mga matang nakamasid sa bawat butas nitong kubo. Inayos ni Simon ang buhok ko at inilagay sa likod ng tenga ko. Ayos ka lang ba? Medyo na-relax naman ako nang hilutin niya ang batok ko. Tumango na lang ako sa kanya at itinuloy ang pagbibihis. Dinala ko na rin ang nakasabit na palakol. Naglakad kami hanggang makarating sa tulay. Alam kong kanina pa siya may gustong sabihin. Yung ginawa natin kanina. Pinutol ko na agad siya. I look at him with cold eyes. Sex, nagkibit balikat ako.
That's just one time big time. Medyo napanganga pa siya. Nakakaintindi naman siya ng English, di ba? Wala yung ibig sabihin. Limot ko na yun sa isang araw. Diniretsa ko na ang aking kausap para hindi na siya umasa. Tumango-tango si Simon. Nilamukos niya ang mukha para mapahid ang luha. Salamat ha. Nginitian niya ako. Isang ngiti na puno ng bitterness. Ginawa mo akong laruan. Maraming salamat, Rica. Hindi ko na siya pinigilan nang umalis siya. Ni hindi na ako nagsalita. I said, virgins are so melodramatic. Nang nakatawid na si Simon sa kabilang dulo ng tulay, ay nakaramdam uli ako ng kakaiba. May narinig akong kumaluskos. Nagpalingon-lingon ako sa paligid. Baka may nakatirang mabangis na hayop dito sa kagubatang resort na ito nina Kristel. Ibinalik ko ang atensyon ko sa bangin. Sinipat ko kung gaano kakapal ang lubid nitong tulay. Hinawakan ko ng mahigpit ang dala kong palakol. Maricar points of view. Girls, laro tayo nito. Ipinakita sa amin ni Lindsay ang Snakes and Ladders na board game na malamang nakita niya sa mga drawers na pinagpapatungan ng malaking TV. Bored na bored na rin naman ako kasi walang ibang mapaglibangan kaya nakipaglaro na lang ako kina Grace. Sina Kristel at Abby naman ay nagluluto ng dinner namin. Nag-request ako ng carbonara at pumayag sila. Sana sarapan naman nila ang luto dahil baka huling hapunan na namin ito. Wait, CR lang ako. Itira niyo na lang muna ako. Paalam sa amin ni Grace. Since wala na akong pag-asa na manalo at ang tagal bumalik ni Grace, umayaw na ako sa paglalaro. Ang daya mo, angil ni Lindsay. Kakain na kaya tayo? Pagdadahilan ko naman. Padabog na iniligpit ni Lindsay ang board game. Wala akong nakokulelat ako kahit sa simpleng laro pa yun. Hindi ako palalamang. Sakto namang naghain na rin sila. Isa-isa kaming inabutan ni Kristel ng mga plato at baso. Ang cute ng set na iba-iba ang kulay. Violet mine, ani Lindsay. Uy, akin yung green, sabi ni Abby. Niyakap ni Kristel ang orange na plato. Akin to. Yung black ko, sabi ko. Favorite color eh. According to psychology, black represents power, death, evil, and mystery. It's the unknown. Black is the absorption of all colors and the absence of light. Madalas pa akong asarin ng barkada sa emo days ko nung high school. Akala nila dahil nakikiuso lang ako dati, nagre-rebelde ako sa mga magulang ko. Ang pagsusuot ko ng black, pagtatago ng mata sa bangs at paglalaslas ang tanging naging expression at outlet ng mga problema ko sa buhay. Palibhasa, wala naman talaga silang pakialam. Hindi nga rin nila alam na naghahasa ako dahil hindi nila ako pinuntahan nang humingi ako ng tulong sa kanila. Hey, halos magkasunod lang na dumating sina Rica at Grace, pero lahat kami ay napako ang tingin kay Rica dahil kanina pa siya wala sa eksena. Bukod doon, magulo ang buhok niya at mukha siyang natuyuan ng pawis. Alam na, nauna ka palang kumain sa amin, komento ko. Ngumisi lang si Rica saka napailing. Dumiretso siya sa lababo para maghugas ng kamay. Yeah, dessert.
Nginitian siya ng nakakaloka nina Lindsay at Abby. Pero si Kristel ay halata mong hindi natutuwa. Nasaan na si Simon? Seryoso lang ang mukha nito. Sumalo na ikamo siya sa atin. Pinauwi ko na. Umupo si Rica sa tabi ko. Kain na. Iniabot sa kanya ni Abby ang pink na plato. Thanks. Binigay ko naman kay Grace ang blue na plato. Naalala kong nagpaalam siya kanina. What? 15 minutes ang pag-ihi. Nakakaloka. Tagal mo kanina. Kala ko hinigop ka na ng bowl. Biro ko. Hindi siya nag-react. Nakatingin lang siya ng masama kay Rica. Di niya yata namamalayan na bumubulong na siya. Magka-steady ka sana. Napansin ni Grace na nakatingin ako sa kanya kaya umayos siya bigla. Salamat. Oh my God, gusto ba niya si Simon? To think na ang taas ng standards at tingin ni Grace sa sarili niya. Wala rin pala siyang class pagdating sa West. So, inikot ko ang pasta sa tinidor ko saka sumubo. Kumain lang kami. Minsan may naisisingit na kwento, pero di ko pinapakinggan. Basta kumakain lang ako. Napatingin ako sa wall clock. 8:45 p.m. na, kaya pala gutom na ako. Maya-maya ay nanlabo ang paningin ko. Nabitawan ko ang tinidor na hawak ko. Nakalasa ako ng mapait sa bibig ko. Sobrang pait. Humahalo ang laway ko. Nagpapanik ako. Ang puso ko, sobrang bilis ng tibok. Shit! Nanginginig ang mga kalamnan ko at unti-unting nanigas ang katawan.